Alam mo ba na nabalita sa GMA at base sa sinabi ng BSP or Bangko Sentral ng Pilipinas, 80% of Pinoy seniors have no retirement fund. Alam mo ba na ang average na nakukuha na pensyon ng mga naghulog sa SSS every month ay 5,123? And then yung mga naghulog naman sa GSIS, average nasa 18,525 yung kanilang nakukuhang pensyon kada buwan. Ngayon, syempre tayo eh baka wala tayong naiipon kasi lahat tayo magre-retire. And sa sample natin dito, kahit pala 3,000 per month lang ang ating naiipon at gawin natin to for 20 years na nag invest tayo, sabihin nila natin nasa 12% per year ang kinikita ng pera natin, makikita natin dito na after 20 years, may 3 million na pala tayo sana na retirement fund. At kapag kumikita yan ng 10% per year, meron na sana tayong passive income or money working for you na 300,000 or 25,000 per month. Malaking bagay talaga na tayo ay may ipon at investment. To know more about investment, comment ka lang.